Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Country. We have here beside me Senator Imee Marcos and Senator Ping Lacson.
Ito yung independent, nako ha, independent Pandesal Day na tunay nga sapagkat malaya at malibre ang ating mga tinapay na ipamamahagi. Man does not live on rice alone, but also on bread. Pasalamat tayo sa Kamuning Bakery sa libreng pahayag, libreng pamimigay ng ating uniquely Filipino na pandesal. Maraming salamat po. Mabuhay ang Kamuning Bakery.
Ano po yung mga isusulong nyo kung sakali man matuloy niyo yung unfinished <laughs> business?
Siyempre, tutulungan natin ang magsasaka na unang-una to scale. Kasi nga, nabanggit ko kanina, na tingi-tingi nga yung ating mga kabukiran, ang pag-aari, wala pang 2 ektarya. Hindi talaga uunlad yan at mahirap kumita. Kaya sinasabi ng iba na ang average age ng ating farmer ngayon ay nasa 58 years old. Darating ang 2030 na lahat ng pagkain natin ay imported na lamang pagkat wala nang nagtatanim.
Dito po kayo, mami. Dito po kayo. Yan.
Nagpapasalamat ako sa Nutribun at natikman namin ang lasa niya ay masaya. Kaya nung unang nakita ko yan at natikman, binabalik-balikan namin.
Libre sa recess yan. May kasama pang mantikilya, mantika. Yan.
Ngayon binalik ang Nutribun, naalala namin ng kapanahunan niya, eh, ang mga tao ay nasisiyahan.
Maraming salamat, Senator, at binalik niyo ulit sa amin ang Nutribun at marami na pong makukuha namin. Salamat po.
Maraming maraming salamat, Ma'am Imee. Ako po si Angie.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya Senator Imee, thank you. At para sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. At The Moment with Imee.
With Imee na. At the moment with Imee. Tutok na saan ka pa? At the moment with Imee. At the moment with Imee. May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Ay, kumusta na sa inyo? Hello, hello, hello! Kumusta, kumusta, kumusta? Naku, talaga naman, dahil sa inyong suportang ibinibigay, ang kasiyahan natin ay walang humpay. Dahil sa kwentuhan at kaalaman, pagbibigay tulong at payo, akalain ninyo, Season 3 na tayo! Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong muling pagsama sa akin ngayong weekend dito sa At the Moment with Imee. Ayan, aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit, sa aral, sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan, yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin. Lahat ng problema ay may solusyon. Mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral. ATM, away na talagang malala, o ATM, ang tanging mamamagitan ay si Manang. Hashtag Imee Solusyon sa mga komosyon sa pagbabalik ng ATM at the Moment with Imee.
At the moment with Imee. At the moment with Imee. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner. Siya ay may puso. Siya ay may kusa. Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayong winner.
Imee Solusyon!